Salamat sa inyong pagbisita sa Kuwento sa Dilim, isang mundo kung saan ang bawat sulok ay may kwento ng lihim, takot at misteryo. Halina at samahan kami sa paglakbay sa mundong nakatago sa dilim. Sa gabing ito, isa sa pinakamisteryosong gusali sa Pilipinas ang ating pag-uusapan, ang Manila Film Center. Isang lugar na sa araw ay makikita mo ang ganda at engrandeng sining. Ngunit sa gabi, may mga lihim at kababalaghan na nagtatago sa bawat sulok. Simula ng kwento, ang Manila Film Center ay itinayo noong nineteen eighty-one sa ilalim ng administrasyon ni Imelda Marcos. Layunin nitong maging sentro ng pelikula sa Asya at mag-host ng mga international film festival. Sa araw, makikita mo ang eleganteng lobby, malalaking teatro at engrandeng dekorasyon. Ngunit sa likod ng kinang, may trahedya na nangyari. Trahedyang pumailalim sa kasaysayan ng lugar. Ang trahedya noong November seventeen, nineteen eighty-one, habang ginagawa ng madalian ang konstruksyon ng Film Center para sa inaugural ng Manila International Film Festival, nag-collapse ang scaffolding sa stage area. Maraming construction workers ang nahulog sa wet cement bago pa man sila mailigtas. Ayon sa ulat, mahigit one hundred workers ang naiwan sa semento at hindi na nailabas sa oras. May mga kwento na ang ilan ay lumubog at natabunan na ng semento at hindi na nakalabas. Kaya hanggang ngayon, sinasabing may mga kaluluwa na nanatili sa Manila Film Center. Ang mga witness, maraming nakakita at nakarinig ng kakaibang pangyayari sa gabi. Parang may naririnig kaming yabag at sigaw sa loob ng gusali.
May tila anino sa dilim na hindi maipaliwanag at parang may humahabol sa paligid namin. Sabi ng isa sa mga security guard. Isa pang security guard ang nagsabi, habang nag-iikot ako sa gabi, may nakita akong imahe ng mga anino ng tao sa wet cement area kahit matagal nang tapos ang construction. Nakakatakot, parang nakatingin sila sa akin. May mga visitors din na nakaramdam ng kakaibang presensya sa lobby at hallway sa gabi. Bigla kaming nakaramdam ng malamig na hangin. Parang may sumabay sa amin. Nang lumingon kami, wala namang tao, pero ramdam namin ang presensya. Katotohanan ayon sa kasaysayan. Itinatag noong nineteen eighty-one para sa Manila International Film Festival. Trahedya, scaffolding collapse na nagdulot ng pagkamatay ng maraming construction workers. Ayon sa urban legend, may naiwan na mga kaluluwa sa wet cement. Ilang witnesses ang nakakita at nakarinig ng kakaibang pangyayari pag sumasapit ang gabi. Ang mga paranormal na phenomenon ay sinasabing epekto ng trahedya at hindi natapos na ritual ang mga aninong gumagalaw. Bukod sa trahedya, may mga nakapansin ng kakaibang fenomena sa Manila Film Center. May mga ilaw na kusang nagbubukas at nagsasara kahit walang tao. May mga anino na gumagalaw sa koridor at stage na hindi tumutugma sa galaw ng tao. May mga paranormal sounds, yabag, bulong o sigaw mula sa lugar kung saan dati nang nagtrabaho ang mga construction workers. Ang mga guards at visitors ay nakaramdam ng malamig na presensya, parang may nakamasid sa kanila sa dilim. Sinasabing, ang lahat ng ito ay epekto ng enerhiya ng mga naiwan sa wet cement, pati na ang trauma at takot ng mga nakaligtas.
Sa gabi, ang lugar ay nagiging portal ng mga aninong gumagalaw na nagpapaalala sa lahat ng trahedya ng nakaraan. Mga kwento ng nakakita. Maraming guards at visitors ang nakakita ng paranormal na phenomenon. Tuwing gabi, may mga boses kami naririnig mula sa stage area. Parang may humihingi ng tulong o nagbabala. Nakakatakot lalo na kapag nag-iisa ka lang sa gabi. Isa pang kwento. Habang naglilinis ako sa gabi, may nakita akong tila anino ng tao na parang humahabol sa dilim. Ramdam ko ang presensya niya kahit hindi niya ako hinawakan. Gusto ko man tumakbo palayo, pero tila napako ako sa aking kinatatayuan dahil hindi ko maigalaw ang aking mga paa sa sobrang takot. May mga nagkwento rin ng mga anino sa projection room kahit walang tao doon, at may mga ilaw na nagbubukas at nagsasara ng kusa. Ang pinagmulan, ayon sa urban legend, may ritual na isinagawa upang protektahan ang lugar laban sa masasamang espiritu at magnanakaw bago pa man maging Manila Film Center. May bahagi ng ritual na hindi natapos o nagkulang. Dahil dito, nabuo ang paranormal presence ng mga naiwan sa wet cement, kasama ang trauma at enerhiya ng mga nakaligtas. Ang trahedya at hindi natapos na ritual ay nag-iwan ng bakas sa bawat sulok ng Manila Film Center, naramdam hanggang ngayon ng mga pumapasok sa gabi. Mga bagong detalye ng kababalaghan, ngunit hindi dito nagtatapos ang kababalaghan. May mga gwardiya noong dekada Bentum ang nagsalaysay na habang nag-iikot sila, nakakita sila ng mga figura ng taong tila nagtatrabaho sa entablado. Biglang sumusulpot, bago tuluyang maglaho na parang usok. Ang ilan na may biglang nakaramdam ng matinding lamig at amoy semento na bumabalot sa hangin, kahit wala namang ginagawang konstruksyon. At pinakakilabot sa lahat, sinasabing malas ang mag-shoot ng pelikula o mag-perform sa loob ng gusali. May mga insidente ng pagkasira ng gamit, biglaang pagkakasakit ng performer, at minsan, aksidente. Para bang may puwersang humahadlang, nagpapaalala ng mga kaluluwang hindi pa rin matahimik. Aral ng kwento. Ang Manila Film Center ay paalala na may mga bagay sa mundo na hindi natin maipaliwanag. Ang trahedya ay nag-iiwan ng bakas, hindi lamang sa pisikal na mundo, kundi pati sa espiritual, sa bawat gusali o lugar. Lalo na kung may malagim na nangyari, may lihim na nagtatago sa dilim. Sa gabi, ang mga aninong gumagalaw ay nagpapaalala sa atin na may nakaraan na hindi dapat kalimutan. Sa araw, ordinaryong gusali lang ang Manila Film Center. Sa gabi, may mga kwento ng anino, kaluluwa, at kakaibang enerhiya. Kung mapapadpad ka doon sa gabi, huwag kang magugulat kung maramdaman mo ang malamig na hangin. Makarinig ng mga yabag, pero wala namang tao o ang pakiramdam na may nakatingin sa iyo. At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung inyong nagustuhan ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kuwento sa Dilim, i-like ang video na ito, i-ring ang notification bell, at i-share sa mga kakilala mong mahilig din sa mga kwentong katatakutan. Hanggang sa muli nating pagkikita.